Naalala niyo po yung dalawang biik na pinakita ho natin nung nakaraang video mga ka-farmers? Yung splay leg po or nakabilak yung paa. So ito na po ang nangyari sa kanila ngayon mga ka-farmers. Itong brown at saka yung puti po mga ka-farmers. So ito po yun. Ayan, magaling na po ang puti mga ka-farmers. Nakakapaglakad na po siya. Ayan o, oh, tingnan nyo. Bale, ipapakita ko naman ho sa inyo ang nakaraan nating video na tunay po na silang dalawa ay hindi makakapaglakad ng maayos. O, itong puti mga ka-farmers. O, pareho po yung kanilang sitwasyon doon sa brown. Pero ito po ang patunay mga ka-farmers na pwede pong gumaling or kusa po siyang gagaling kahit wala po tayong gagawin dito sa biik po. Once po na makita po natin na walang improvement ay maaari na po nating tulungan. So kaya naman, dahil napansin po namin dito sa brown na wala po siyang improvement, kaya napagpasyahan po namin mga ka-farmers na atin na lang po siyang tutulungan. So tatalian po natin ngayon ang kanyang paa mga ka-farmers. So ito po ang ginagamit natin sa pagtali. Bali, yarn po ito mga ka-farmers. Pero mas mainam po yung ating gagamitin ay yung garter, para po mas magiging komportable at hindi po siya magmamarka mga ka-farmers. Pero ito namang tali na ginagamit natin ay okay din po ito basta't hindi lamang po masyadong mahigpit yung pagkakatali natin. So disclaimer lang po, hindi po natin sinasaktan ang biik dito mga ka-farmers. So sa halip po ay atin po siyang tinutulungan na makapaglakad po siya ng maayos sa pamamagitan po nitong tali. So kapag gumaling na ho siya mga ka-farmers ay atin din naman itong tatanggalin. So ang mga ganitong sitwasyon mga ka-farmers ay bibihira lamang pong mangyari sa ating mga biik. So bale, sa seven years po naming pag-aalaga ng baboy mga ka-farmers, pangatlong beses po itong may nangyari na ganito po sa aming mga biik. So yung mga nauna po ay wala din po kaming ginagawa doon, hindi po namin tinatalian, wala po kaming ini-inject. Pinapabayaan lamang po namin mga ka-farmers pero kusa po silang gumagaling. Siguro nagkataon lang din po itong isa na wala po siyang improvement kaya tinutulungan ho natin. Sa ganitong sitwasyon mga ka-farmers ay malalaman din naman natin kaagad paglabas po ng mga biik. So ang kailangan po natin gawin ay atin po silang alalayan na makapagdede po ng maayos, lalo na po yung kolostrum mga ka-farmers, para po ay maging malakas po sila at makapag-survive. Kasi ito namang splay leg ay kusa po siyang gagaling at kung hindi man ay maaari din naman nating tulungan ng ganito. Gaya po ng ginagawa natin mga ka-farmers, atin pong tinatalian. At pag magiging okay na ay syempre atin din po itong tatanggalin mga ka-farmers nang sa ganun ay makapag-relax po ang kanyang binti mga ka-farmers, dahil kita nyo naman oh, hirap po siya sa kanyang sitwasyon. Pero ah, wala po tayong magagawa kasi kapag pinabayaan lamang po natin, posible po na Madadala po niya ito hanggang sa kanyang paglaki. So kawawa din naman po yung ating mga biik. So itong ginagawa natin ay pagtutulong lamang sa kanya. So yung paglalak po ng tali mga ka-farmers, dapat po ganito na once po nahihilahin po ng biik ay hindi po siya lalong sisikip or kung baga lalong uh, magiging mahigpit po mga ka-farmers. So ganito po, hindi po dapat magmo-move yung lock para hindi po masasaktan yung biik mga ka-farmers.